Alam mo, putang ina yung constitution, wag ninyo, just a piece of paper. Pero yung constitution na yan, this piece of paper, this constitution, ito ang naga, para itong, ano yung paste, yung,
Dikit meron.
o pangdikit, ano yung nabibili natin?
Ito yung nagdikit sa atin. Paano?
Oh. What binds us together, kayong mga Ilocano na hindi, hindi ko pang kilala, kayong mga Bicolano, mga Ilonggo, Cebu, hindi tayo magkakilala. Moro, wala. Kung tayo tayo ng awa-away talaga yan. Magsalita, pagkain, ugali.
Hmm.
And yet, our forefathers had the foresight and the patience to talk things over and decided that we should come together and think about what we should do with these islands called the Philippine Islands. Sabi nila, magawa tayo ng gobyerno, kaya halos talaga pareho ang konstitusyon natin. At maganda naman. If the Constitution of America is good, America itself and the people, okay. Pero yung mga brusko na Amerikano, akala nila kung sino sila. Eh, kaya yung presidente ko, ayaw kong harap sa mga mga tatay natin, let us frame a constitution. So nabuo yung constitution, kung ano ang atin. Pinagkasundo nila tapos naglamano sila. O ito. Yan ang pinasa sa atin. Kaya huwag natin sirain ito.
Hmm.
Kasi if you ignore the Constitution, if you destroy the Constitution, you will destroy this nation.
Oo.
So, sabi, in the end, ah, hiwalay-hiwalay na lang tayo. City-states, huwag na republic. City of Mindanao or what? Whatever reconfiguration you'd like to go into. Let us take care of this Constitution.
Huwag natin babuyin.
Mm.
And do not violate freedom of speech,
Mm.
freedom of the press kayo, freedom of the people to peaceably assemble.
Mm. Mm.
Liwasang Bonifacio, Luneta, basta peaceably, to peaceably assemble. It is there in the Constitution, guaranteed. Do not.
Mm.
Yan ang safety valve. Pagkaipit na yung tao, kailangan lagyan mo siya ng breathing spell. Bigyan mo ng kunting ano, parang kung mag-overheat, tanggalin mo yung ano para sumingaw yung init, mag, hindi mag-overheat. Pasalitain mo. That is the safety valve in a democratic society. Freedom of expression. Sa ayaw mo man sa hindi, yung ano yung sabihin ko, ginusto mo man o hindi, kung sabihin ko, sabihin ko, wala kang magawa except kung tingin mo na sinungaling o hindi totoo, o sinisiraan yung pagkatao mo, pamilya mo, you can always file libel. You can go to court and seek a redress of your grievance. But never, al- alam mo, hindi ito ang kuha na. Ang Constitution allows you to talk about everything under the sun. Pati si Satanas, sabihin mo, kabarkada mo, kaibigan mo, kainuman mo, okay yan. Walang pipigil sa iyo. Sabihin mo, yung tao na yan, putang inang yan, yung tao na magnanakaw, walang pipigil sa iyo. Freedom of speech. Kaya lang, may mga punitive actions later kung hindi totoo yung sinasabi mo.
Mm.
But if you are telling the truth, if you are talking about God and the goodness of your fellow men, how can you go wrong?
Mm. Mm.
Hindi mo mapigilan yan. Kaya yung ano, hindi mo siya, sirahan mo muna yung istasyon mo. Kasi baka sabihin mo yan.
Sabihin mo kung anong gusto, pagkatapos, pag ano, ikaw makukulong ba nung kayong radyo mo. Hindi mo pwedeng sirahan yung radio station. Yung announcer, kung anong sabihin niya, personal sa kanya yan. Siya ang i-demanda mo.
Mm.
For what? Slander, libel, or moral damages. Pero kung sabihin mo na huwag mong gamitin yan, that is prior censorship.
Mm.
Wal, bawal sa konstitusyon.
Mm.
Bawal ka pigilan magsalita. Kung gusto mo magsalita ka, kung anong gusto lumabas sa bunganga mo, bahala ka. But later on, kung magkamali ka, o may hindi totoo, o paninira ng puri ng isang kapwa mo tao, then you face the court kung magdemanda. But never, never na magsabi siya, huwag kang magsalita kasi magpunta ako sa korte. Hindi pwede. Or ang gobyerno magpasok, huwag mong gawain yung radio station yan, sirahan mo yan kasi sinisiraan mo ang gobyerno. Anak ka ng ang purpose ng media, ang buhay nila, ang trabaho nila, maghanap ng mali sa gobyerno. Kasi kung walang mga press, walang media, eh putang ina, puro magnanakaw na lahat. Wala na magsabi, itong sa customs, itong sa B I R, itong sa ano dito, itong uh, collector dito, puro lusot na lang lahat. Who will inform the public? Tahimik lahat. O, wag ka na, yung, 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 bigyan mo na lang. Mabigyan mo ibang media, but hindi lahat ng media mabigyan mo kasi may mga tao dyan na may prinsipyo na hindi mo mabili. Yan ang mahirap. You can never, you can, it's always a reckoning of, uh, marami yan sila. But you cannot sabihin mo na bayaran na gawin mo gano'n. Ito sabihin mo, ito sabihin mo. Kayong mga media peoples dapat. Never, as God is listening to us, kayong lahat ng media dito sa Davao, Never, never did I attempt even for once, pati yung media ko sa City Hall, yung press office, na tinuturoan ko na ito ang sabihin mo. Ang aking policy when even I was president, sabihin mo ang totoo lahat. Kung maganda ang dating sa kanila, maganda. Kung tingin nila bastos, ang bunganga ako, putang ina, wala akong pakialam sa inyo. Itong bunganga ako, hindi ito binigay ninyo. Binigay ito ni Kristo. Sabi ni Jesus Christ, magmura ka ng magmura para matauhan mo yung mga gago niyan. Kasi kung sabihin mo, ah, ganito, kayo, kayo, amen. Oh, ito gusto ko. Amen. Ako, presidente, gusto ko ganito, ganyan, wala, tatahimik na. Amen. Eh, mabuti pa, mamatay na tayo lahat. What's the, what's, what's the purpose? Eh, eh, diba? Buhay mo, magsiuwian kay bukas sa mahulog yung aeroplano. So, ano ang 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 problema kasi, you have to leave something in this world. It cannot be your reputation kasi nawawala yan eh. It cannot be your character, nakakalimutan yan. Some maybe will forgive you or forget it. Nakalimutan mo na, patay na yun. But what you leave, hindi lang sa mga anak mo, is the essence of your existence in this world. That one time dumaan ka dito. Hindi na kailangan malaman ng lahat. Para sa iyo na lang sarili. You live an essence. Uh, uh, almost, uh, I would say that it's something like spiritual. Hindi na nga ako nagsisimba eh. Kasi all of my life, from Ateneo, expelled ako, then I went to some other schools, then back to Brothers of the Sacred Heart, tapos sa uh, law school, sa, sa eh, puro, ano yan, luhod, tapos Tapos na ako dyan, sabi ko. Nasabi ko na lahat. Yung, uh, noon pa sinabi ko na, Diyos ko, ang plano ko sa buhay ito. Uh, maghanap ako ng trabaho, sana yung maganda na makabigay sa akin ng comfortable life. Uh, bigyan mo ako ng pamilya I can be proud of. But, uh, dalawang asawa ko, mabutit naman kasi yung iba lima, ako dalawa lang. Okay na yan. Wala naman akong mahingi sa Panginoong Diyos. Papasalamat ako sa tao, Davao at sa Pilipinas, yung anak ko, Mayor, si Inday, Vice President, tapos si Pulong, Congressman. Sabi ko nga kay Inday, okay ka na, Day, uh, para sa akin. Para, ka, para sa akin, yung Vice Presidency, okay na yan. Yung presidency, mataas na masyado yan. Kung ibigay sa iyo ng Diyos at uh, tanggapin mo, pero huwag ka masyadong, do not crave for it. Mm. Malayo masyado na yan. Sabi mo. Be thankful to God that uh, at one time sa buhay mo, binigyan ka ng panahon na maging vice president ka. Ako nga, ako nga nagsasalita dito, sometimes I forget that once upon a time, I was president. Totoo, nakakalimutan ko. Mayor, ang, ang ano ko talaga, karakter ko, mayor. Hindi pang presidente. Kaya yung bunganga kong pang, ano talaga, pang, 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 pang mayor, pang mura talaga sa mga puta nga, pag hinto, hinto, ganon. Wala akong, I've never acquired the, maybe totoo yan, the stature sa sarili ko. Hindi, hindi pumasok yung stature na, I am the president of this republic. Basta ako, simple lang, president. Oh. The president. Morning. Hanggang dyan lang ako. Hindi ako umabot ng, hoy, kayo lahat yan. You bow, you, you give uh, the proper acknowledgement or uh, whatever.
Salutation. Wala. Hindi pumasok sa isip ko yan. forty-six years. Wala. Kaya sabi nila, magbarong ako, damit ko, gano'n, ang barong ko, folded. Hindi ako nasanay ng barong na gano'n. Para nawawala ang kamay ko, iwanan mo ako ng kunti. Kaya pinufold ko talaga yan. And all of my the years of being president, gano'n ako. Sabi nila, criticize me, baduy ito talaga. Well, baduy, baduy, gago. Ganun talaga ako. Ang tatay ko naman, disente magdamit yun. Totoo lang. Prim and proper yun. Barong ano. Eh, ewan ko ba kung along the way na wala ako eh. Sa landas ng prim and proper. Dito ako sa, ewan ko, seven years nga sa high school ako eh. Kala ng nanay ko, hindi na mag-abot ng college. Pero ganun lang ang buhay. Uh, panahon na rin na magkwento ako. Kaya itong paghihigpit, nandito ako kay ipaglalaban ko. Hindi ako ipaglalaban na ano. Legal kaming lahat. Pastor and I and you. We talk about legal only. So kung anong gusto ninyo, sabihin na ninyo, so we can, so that we can meet you somewhere legally. Huwag ninyong ipit-ipitin ng gano'n. Kasi hindi maganda eh. Alam mo, administrator ako ng properties. Somehow, yung ginagawa ninyo, papasok yan sa trabaho ko. Ngayon, ayaw ko. Alam ko na, you know, presidente ako, mayor. Ayaw ko makipag-away, mag-istorya tayo. Ano ba ang gusto ninyong gawin? Kasi gagawin namin, pastor. Sabihin ko, pastor, gawin ko legal. Pero kung putang inang yan, kung kalukuhan lang ninyo yan, eh di magsampalan na lang tayo. Kung barilan ninyo kung gusto. Mahirap yan. Uh, it's a kind of a vendetta.
Yung, wala nang kwenta-kwentang church ito. Lupa niya. Ano bang, ano bang gusto ninyo? Baka gusto ninyo mag-asawa si pastor. Bukas, isang dosena, maraming babae. Mga ulol. Kayo taga, stop it. Stop it.
Magandang gabi po, Mayor. Miss na miss na namin. Actually, uh, maraming viewers po. Dito, nagko-comment nga po. Eh, buong Pilipinas, inaantay kayo. Miss na miss yung Gikan sa Masa at natutuwa sila at ngayon ay nakita po muli kayo. Eh, ito pong tanong ko ay may connection dahil alam ko itong tanong na ito ay, again, inaantay din ng buong Pilipinas to. Lahat po ng mga taga-suporta nyo at kahit yung mga <laughs> kontrabida, inaantay din itong tanong na ito. Mayor, uh, ano po, meron po ba kayong plano ngayong paparating na two thousand twenty-five election? May maaasahan po ba? Lalo-lalo na po yung ating mga taga-suporta, yung inyong taga-suporta.
Allow me to answer your question in this manner. Mga Pilipinas, lahat kayo mga kapwa ko Pilipino, uh, I will start my answer by saying, salamat po sa inyong lahat sa binigay ninyong honor sa akin to be President, Mayor, and whatever. Uh, dadalhin ko yan sa hanggang kamatayan ko, to my grave. Uh, to answer the question now, that was just a predicate. To answer the question now, uh, alam ba ninyo na eighty years old na ako? Kabats kami ni San Pedro pati si Judas. Kabarkada ko si Judas, ang putang ina niya. Uh, Hindi na po. Uh, I have served my country as lahat na mayor for so long a time here in Davao and president. Yun ako yung pinakataas na maibigay ng tao sa akin. And I should be thankful. Uh, at my age, sabi ko nga, I started by saying, alam ba ninyo ang edad ko, eighty years old. Pagod na po. Yung cane ko, nagbabaston na lang. Hindi sabihin na kailangan ko talaga. Naglalakad, makalakad ako ng ano, but there are times, pagka sa edad ko, may, may kakaroon ako ng imbalance. Kaya ako pag naglalakad, pagka gumaganon yung mundo, naghihinto ako. Pero kung may cane ako, diretso-diretso lang. Hindi naman ako natutumba sa awa ng Diyos. Uh, hindi ko na kayang magising ng umaga. Uh, I should be there at nine o'clock, the very least. Uh, and hapon tapos kausapin ng tao. To solve the problems, mayor, o ano man. Hindi naman ako mabal- makabalik pagka-presidente because I am barred by the Constitution. I could only serve once. I could, I could only serve as president once. So, senator, congressman, okay naman sana, pero it would take a lot of traveling, especially if you are a congressman or senator, to go into so many things uh, that come your way. Mukhang hindi ko na talaga kaya. Baka dyan ako matutumba. Hindi ko na kaya. Uh, hindi ko na nga kaya. Sino ang pangalan ko?
Lord, sorry po.